Let's go!
Wow naman!
So, sol, ano lang tayo? Ah, uh, kamote rides lang tayo. Kasi ano tayo? Mahina yung ating preno. Saka na! Hill rides! Maganda tong spot na pupuntahan natin. One! Pipit! <laughs> Alam mo sino, no? Alam mo sino batugan? Natin yung mga spot nito. Mahina yung ating preno. Kaya dahan-dahan tayo. Soft lang yung ating takbo. Pupul na natin yung ating uh, video. Siyempre, soft lang tayo. Mahina talaga preno natin. Mauna na sila. Nakapula tayo. Kaya nagtataka kayo, ba't nakapula tayo ngayon? Alam niyo kung ano? Mamaya yan, sa vlog natin. Hindi nyo malalaman yan kung bakit tayo nakapula. Soft lang yung ating takbo dahil pababa to. Subukan natin hataw rito. Hataw tayo rito. Sa baba. <laughs> Oh! Hataw. Tumayo pa! <laughs> Medyo patarik to. Kaya ihataw na natin. Sabay chill. Sabi tayo. Baka sagasaanan tayo eh. Patay tayo yan. Paahon na. <laughs> Ah! Kaya pa! Mukhang tutukod tayo rito ah. Medyo paahon to ah. Sa mga repa mix natin. Medyo paahon. Alam sila oh. Tutukod or susuko? Ano? Tutukod or susuko? Ah! Malapit na tayo. Ah! Solve!
Ito na yung spot, mga kabalentungan. Kaya delikado lang kung magbabike ka, dahil yung iba hataw.
Wow naman! Wow! Wow!
Ah! Tukod! Ito yun, hataw yung mga sasakyan dumadaan. Delikado talaga. Minsan may mga loko-loko yan, pipitikin kayo niyan. Gilid tayo rito. Pahinga muna tayo. Ah! Stop natin.